Sino siya?
Sino?
Siya ang babaeng komiks character na si Mercedez at pangunahing tauhan sa nobelang Luha ng Birhen. Kinatha ito at sinulat ng veteran Filipino komiks writer novelist na si RicoBelloOmagap at nalathala ang makabagbag damdaming buhay at kasaysayan ni Mercedez sa mga pahina ng Special Comics ng Ace Publication noong 1953. Iginuhit ito ng veteran Filipino comics illustrator na si JoseCaluag. Naserialize din ang nobelang ito on air sa DZRH AM Radio at isinalin sa pelikula ng Sampaguita Picture sa ilalim ng pamamahala ni Direk Octavio Silos at ginampanan ni CarmenRosales ang starring role.
Okay!
Next time, more info about Filipino comics character. Thank you very much and God bless you all.